Nagalit nga itong si LeBron James sa babaeng referee na umepal sa laban. Itong si Giannis na biktima ng block sa laban, kaya naman ng biktima din chase down kay LeBron. Darvin Ham present in the game, kaso parang hindi pinapansin ng Lakers players. An East-West matchup preseason game ngayong araw, Los Angeles Lakers versus Milwaukee Bucks. No Austin Reaves para sa LA, para naman sa Bucks, kompleto sila. Abay, start na agad tayo, mga idol, sa first quarter natin. Lakers very sloppy at the start. Dalawang turnover agad, kaya naman quick 4 points itong si Giannis. Sapul pa nga si AD sa mukha dito sa pasa ni D'Lo. Early timeout ang Lakers. Pero after naman ng kanilang timeout, umayos na ang opensa nila at grabing 9-0 run ang kanilang ginawa dito in just 90 seconds. At mamaw block pang ginawa dito ni AD kay Giannis. Lakers shooting well sa umpisa ng ating first quarter. Kaya naman kahit nakakascore ang Milwaukee dito ay lamang pa rin ang Lakers sa laban at Damian Lillard abay na-tweak ang kanyang ankle, kaya naman agaran din siyang nilabas. And then pagpasok ni Bobby Portis, abay biglang take over mode nga para nga sa kanyang team. Quick 8 points ang ginawa para nga bigyan ng kalamangan ang kanyang koponan. But sa last minutes natin ay nakabawi naman ang LA Lakers dito sa run na ginawa ni Portis. Binawi nila muli ang lamang after 12 minutes, 26-23. Second quarter natin, abay umaapoy pa rin ang kamay dito ni Bobby Portis. Quick 6 points na naman ang kanyang ginawa sa umpisa, pero bumabawi na rin sa kanya itong si LeBron James, 3-pointer yan. Pero sa drive nga ito ni LeBron James, abay Giannis Antetokounmpo, ginamit ang signature ni LeBron, chase down block yan. At matapos nga ng mga highlight plays na yan ay naging back and forth na ang ating laban. Ang opensa ng two teams ay working well na. Pero ang Lakers remains at the top, leading by 1 point, 38-37. Timeout si Coach Doc Rivers. Abay present din itong si Darvin Ham this game. Rui Hachimura and Anthony Davis, silang dalawang bumubuhat nga sa Lakers offense, at para naman sa Milwaukee ay si Giannis pati na rin si Damian Lillard ang gumagawa. Bawian nga ng run ng dalawang koponan dito, pero nang dahil nga sa one-hand monster ng Giannis dito, timeout ang Lakers. 2-minute turnovers para nga sa kanila. Then ang Bucks nga continues to play well until the end of the quarter. Portis continues his hot shooting. Tapos may referee pang pa-epal sa laban. Preseason pa lamang ay may ridiculous calls na ngang ginagawa. Binigyan pa si LeBron James ng technical foul in the preseason. Hindi na nga lang daw hayaan ang mga players na maglaro and they making it all about themselves nga na naman daw. Milwaukee leads 58-52 after 2 quarters. At para naman sa ating third quarter, pinahinga na nga ng Bucks ang kanilang starters, pero ang Lakers pinalaro pa rin sila bukod kay LeBron James na pinahinga na rin sa laban. Back and forth tayo dito sa first minutes natin at si Anthony Davis ang nanguna for his team. At para naman sa Milwaukee Bucks ay ang rookie standout nila, AJ Johnson, ang gumagawa dyan.
Pero with 6 minutes left ay dito na pinalabas. Pinahinga na rin ng Lakers ang kanilang mga starters, pinalaro ang kanilang mga young and role players. And with 3 minutes left nga, mga idol, in the third ay dito na rin pinasok si Bronny James. And basically for the rest of the game ay parang reps na lang ito sa mga hindi nakakalarong player. And so far, mga idol, until the fourth quarter ay parang ang Lakers players ay hindi nga pinapansin si Coach Darvin Ham. Parang totoo nga ang report na binalita nung nakaraang araw na galit nga daw ang mga Lakers players dito nga kay Darvin Ham at mukhang itong laban ng ito ang nagpapatunay dyan.